Isinapubliko ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, ang mga video na nagpapakita sa kaharasan at hindi makataong aksyon ng Chinese Coast Guard sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Naganap umano ito noong Mayo 19 kung kailan nagpadala ng High Speed Response Boat ang PCG mula Buliluyan Port para makipagtagpo sa gitna ng dagat sa Rigid Hull Inflatable Boat ng Philippine Navy upang kunin ang dalang may sakit na sundalo. Ayon sa PCG, nang makita ng mga Chinese ang aktibidad ng Pilipinas, hindi maganda ang kanilang tugon na umabot pa sa pangharas tulad ng mga delikado mga pagmaniobra at pagbangga sa RHIB ng Philippine Navy kung saan sakay ang may sakit. Ayon kay Tarriela, kahit pa ipinaabot ng Pilipinas na isang medical evacuation ang sinasagawa nila roon. Dalawang barko ng Chinese Coast Guard, dalawang maliit na bangka at dalawang rubber boat ang ginamit sa malabarbarong pag-ugali umano na ipinakita ng Chinese Coast Guard sa tangkang pagpigil na mabigyan lunas ang may sakit na sundalong Pilipino. Sa kabila nito, hindi nagpatinag mga tauhan ng Philippine Navy at PCG na halos ilang oras na nakipagpatintero para madala sa ospital ang may sakit na sundalo. Para sa MBC TV Network News, ako si Boy Gonzales. Sama-sama tayo, Pilipino.